Good news sa mga consumers na nagbayad ng sobra sa kanilang mga electric bill dahil ipinatupad na ng Energy Regulatory Commission na dapat nang i-refund ang sobrang bayad. Umabot umano sa PHP 1.8 bilyong ang sobrang nakolekta sa mga consumers sa mga private distribution utilities. Kaya ayon sa Energy Regulatory Commission na dapat itong i-refund o ibalik sa mga consumers. Ayon sa ERC, noong 2019 ay inutusan nilang mag-refund ng one-time ang mga distribution utilities para sa sobrang singil ng mga naunang taon. Ang refund ngayon ay patutupad ng isang buwan para sa lahat ng mga private distribution utilities maliban sa Clark Electric Distribution Corporation na 2 buwan nang magpapatupad ng kanilang refund. Matapos umanong suriin ng ERC ang mga bills ng mga distribution utilities, ay tuloy-tuloy pa rin sinasama ng mga ito ang regulatory reset fees na nagkakahalaga ng 0.476 per kilowatt hour hanggang 0.3190 per kilowatt hour. Ito ang mga sinisingil ng ERC sa kanila nang kumuha ito ng consultants ng technical expert para sa mga regulatory rates reset. Ngunit hindi naman gumastos ang mga distribution utilities. Para rito, wala na naman umano silang kinuhang mga technical experts. Pinakamalaki ang ire-refund ng Clark Electric Distribution Corporation na 0.3190 per kilowatt hour at pinakamaliit naman ang ire-refund ng BECO na nasa 0.953 per kilowatt hour. Sumunod sa pinakamalaking ipare-refund ay ang ZAZ na nasa 0.2288 per kilowatt hour at pangatlo sa pinakamalaking refund ay ang Meralco na 0.2264 per kilowatt hour. Kasama si Jerome Tiquia at si Jeremy Ramos, Smile Sopetran III, para sa Balitang Unang Sigaw.